Pinagkuhan niyo po ang isang ahensya ng gobyerno na may confidential fund na mag-submit ng resibo ay din ho confidential fund yun. Kasi just um, like... Um, just Sir Chair, isa, uh, isa, -pulay isa -pulay, uh, ano no? Isa ano um, uh, uh, si Kasi nire-require po yun ng uh, joint circular. So hindi po pwede ano no? Kasi meron po tayong ano no? Joint circular 2015 regarding sa confidential fund. So hindi po nakakatawa masabihin natin na hindi tayo nagsasabit ng, ng, ng ano, ng, ng mga resibo. So, uh, I beg to disagree po. No? Kailangan din natin mag-follow po doon sa JC 2015. Uh, hindi po ninyo pero wala po na ako maging ombudsman. Wala po nagsabi sa akin na magsabit po kami ng resibo. Dahil paano ko po resibuhan ang isang intelligence officer na sinuyo ko tingnan ang isang bagay o isang kaso. Ano ang resibo ilalagay ko doon? Paano ko liquidate sa akin ng intel officer? If I get a safe house, Pagtataka pa ho kayo, ba't ako kumuha ng safe house? Baka naman yung safe house na yun ay hindi totoong safe house, kundi motel. I mean, I really don't know, but if that is the case, na pag-uusapan po natin, pag-aawalan natin ng Confidential Fund, then, alisin nung usapal din tayo yung Confidential Fund. As I said, we can survive. I can, I can, I can continue investigation cases. We just smile at my friends at the ISAF and some other law investigation agencies. Madali lang po yun eh. I call my friends in the provinces, I call some police officers in the provinces, I ask them for their support. Kung kailangan mag-utos sila ng tao para i-verify kung totoo ito, tinulong po kami gumagastos ng transportation expense ng pagkain ng tao. So paano i-liquidate po sa amin yon? Paano kayo mag-release sa submit ng resibo? Napakahirap ko yata noon na mag kami ng resibo. At siguro wala na mapapayag din sa amin na intel officer na pag binigyan ko ng 50,000 pesos o i-liquidate mo sa akin na tuwing sa kanya ng taxi kung siya ay may which I did it before na ba pinaman man na na po sa empleyado ng pinasundan ko. Abay, siguro Mahihirapan yung intel officer na every now and then ibigay sa atin yung resibo ng gasolina. At pag nilipulit ko yung resibo ng gasolina na yun as my own expense, baka sabihin ng COA, hindi pwede kasi hindi ka pwede mag ng gasolina expense because you have your transportation allowance. So I don't think a receipt is important. What, we, what is needed is that we make a certification, we issue a certification to the effect that we have spent the confidential fund for purposes of investigation of cases. Bakit po kami nakakatipid? Noong araw po, kung isang lumalakad po ng investigador lima, yung lima po yung binawasan ko. Kasi ang aking filosofiya, kung kaya ang gawin ng isang little Indian, yung gawain ng sampung little Indian, e eh bakit hindi po nga ba gawin ng isang little Indian? So just like when I was investigating the case of the onions, mga sibuyas, ano isang tao kung pinalayang do dalawa? kung medyo delikado yung lugar na pupuntahan, tatlo sila ka kung pinapupunta. Yung po ang ano, pero hindi ko sinasabi sa kala, magbigyan niyo ako ng resibo. Kasi pag sila'y pupunta rin doon, mayroon mga binabayaran din sila mga tao na sinusuyong tao na to gather more evidence for us. Marami pong salamat.